Panginoon, sa pagsisimula ng araw na ito, iniaalay ko sa iyo ang aking puso at isipan. Salamat po sa panibagong buhay, sa paghinga, at sa bawat biyayang natatanggap ko. Tunay na ikaw ay tapat, at ang iyong habag ay laging bago tuwing umaga. Sa bawat hakbang, naway maramdaman ko ang iyong presensya at gabay. Turuan mo akong maging mapagpasalamat sa malalaki at maliliit na bagay. Salamat po, O Diyos, dahil Ikaw ang aking sandigan. Sa iyo ko iniaalay ang araw na ito para sa iyong kaluwalhatian. Panginoon, Ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng papuri. Sa simula pa lamang ng araw, itinatanghal ko ang iyong kadakilaan. Ikaw ang Diyos na makapangyarihan, banal, at tapat. Walang katulad mo. Ikaw ang lumikha ng langit at lupa, at Ikaw ang dahilan ng aking buhay. Punuin mo ako ng iyong presensya, O Diyos. Hayaan mong ang puso ko'y mapuno ng papuri. Turuan mo akong lumapit sa iyo, hindi lang para humingi, kundi upang sumamba, sapagkat Ikaw ay Diyos na karapat-dapat sambahin. Sa araw na ito, nais kong kilalanin ka sa lahat ng bagay, sa mga simpleng gawain, sa pakikitungo sa iba, at sa mga desisyong aking haharapin. Ikaw ang aking nais sundin. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat. Salamat sa iyong kadakilaan. Ikaw ang Alpha at Omega, simula at wakas. Sa iyo ang lahat ng papuri at pagsamba. Panginoon, lumalapit ako sa iyo ngayon ng may pagpapakumbaba. Inaamin ko ang aking kahinaan, ang aking mga pagkukulang, at ang mga panahong lumayo ako sa iyong kalooban. Patawad po, O Diyos, sa aking mga kasalanan, sa salita, gawa at iniisip. Linisin mo ako ng iyong banal na dugo. Gawin mong dalisay ang aking puso at alisin mo ang anumang karumihan na naglalayo sa akin sa iyo. Turuan mo akong mabuhay ng may kabanalan, hindi sa sarili kong lakas, kundi sa kapangyarihan ng iyong banal na espiritu. Itinuturing kong malaking biyaya ang iyong pag-ibig at kapatawaran. Salamat dahil hindi mo ako tinatanggihan kahit paulit-ulit akong nagkakamali. Ang kabutihan mo ay mas malaki sa aking pagkakasala. Tulungan mo akong maging mapagpakumbaba sa bawat araw. Hindi mataas ang tingin sa sarili, kundi laging handang maglingkod at magmahal. Nais kong ang aking buhay ay magbigay luwalhati sa iyo. O Diyos, tanggalin mo ang anumang kayabangan, galit at pagmamataas sa puso ko. Gawin mong bukas ang aking puso sa iyong pagtutuwid at paggabay.
Salamat sa paglilinis at bagong simula. Panginoon, sa bawat desisyong aking haharapin, hinihiling ko ang iyong paggabay. Hindi ko kayang harapin ang buhay na ito ng mag-isa. Kailangan ko ang iyong karunungan. Isang karunungang higit sa unawa ng tao. Isang kaalaman na nagmumula sa iyong kalooban. Turuan mo akong makinig sa iyong tinig. Bigyan mo ako ng mata na nakakakita ng iyong direksyon at tainga na bukas sa iyong mga salita. Kung ako'y naliligaw, akayin mo ako pabalik. Kung ako'y nagdadalawang isip, bigyan mo ako ng katiyakan. Panginoon, Ikaw ang ilaw sa aking landas. Alisin mo ang kalituhan sa aking isip. Palitan mo ito ng kapayapaan. Hayaan mong ang bawat hakbang ko ay maging ayon sa iyong plano. Nais kong masunod ka sa lahat ng oras, kahit ito'y nangangahulugang paglampas sa aking kagustuhan. Salamat sa iyong karunungan, O Diyos. Sa iyo ako nagtitiwala. Gawin mong malinaw ang iyong direksyon sa akin at bigyan mo ako ng tapang upang ito'y sundin. Sa bawat hakbang ng aking buhay, naway ikaw ang aking maging gabay at lakas. Panginoon, sa araw na ito, pinipili kong magtiwala sa iyo. Kahit hindi ko nauunawaan ang lahat, alam kong ikaw ay tapat. Hindi mo ako pababayaan. Sa gitna ng mga pagsubok, ikaw ang aking sandigan at lakas. Palakasin mo ang aking pananampalataya. Kapag ako'y nag-aalinlangan, paalalahanan mo ako sa iyong mga pangako. Kapag ako'y nanghihina, iparamdam mo ang iyong presensya. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, kahapon, ngayon, at magpakailanman. Tulungan mo akong magtiwala, hindi lamang sa oras ng kasaganaan, kundi lalo na sa panahon ng paghihirap. Bigyan mo ako ng tapang na sumunod sa iyo, kahit hindi ko alam ang magiging resulta. Panginoon, inilalagay ko ang aking tiwala sa iyo, hindi sa pera, hindi sa tao, kundi sa iyo lamang. Ikaw ang may hawak ng aking kinabukasan. Sa iyo ako kumakapit, sa iyo ako umaasa. Salamat sa regalo ng pananampalataya. Hayaan mong ito'y maging gabay sa aking mga desisyon at maging liwanag sa iba. Sa iyo ang lahat ng tiwala, ngayon at magpakailanman. Panginoon, buong puso kong isinusuko sa iyo ang aking mga plano at pangarap. Alam kong ang iyong kalooban ang pinakamabuti para sa akin. Kahit hindi ko nauunawaan, nagtitiwala akong may mas mataas kang layunin.
Tulungan mo akong tanggapin ang iyong desisyon sa bawat aspeto ng aking buhay. Turuan mo akong maghintay, sumunod, at magtiwala. Alisin mo ang aking sariling kagustuhan at palitan ito ng iyong mas mainam na plano. Kung ako man ay kailangang tumigil, huminto, o magpatuloy, naway ikaw ang magtakda ng direksyon. Itama mo ang aking landas at linisin mo ang aking motibo. Panginoon, gawin mong bukas ang aking puso sa iyong kalooban. Hayaan mong mamuhay ako hindi ayon sa sarili kong karunungan, kundi sa gabay ng iyong Espiritu. Salamat dahil sa iyo ligtas ang aking buhay. Salamat sa kapayapaan na hatid ng iyong plano. Ngayon, buong puso kong sinasabi, hindi ang kalooban ko, kundi ang sayo ang mangyari. Panginoon, lumalapit ako sa iyo nang may pusong nagsisisi. Inaamin ko ang aking mga kasalanan at kahinaan. Patawad po sa mga pagkakataong lumayo ako sa iyo, sa mga sandaling sinunod ko ang sariling kagustuhan kaysa sa iyo. Hugasan mo ako, Panginoon, ng iyong banal na dugo. Linisin mo ang aking puso at isipan. Ibalik mo ang kagalakan ng aking kaligtasan at gawin mong dalisay ang aking buhay. Tulungan mo rin akong patawarin ang mga taong nakasakit sa akin. Palayain mo ako sa galit at hinanakit. Nais kong mamuhay sa biyaya ng iyong kapatawaran at maibahagi rin ito sa iba. Salamat, Panginoon, sa iyong habag na walang hanggan. Sa kabila ng aking pagkukulang, patuloy mong ipinapakita ang iyong pag-ibig. Tinanggap mo ako, niyakap, at binigyan ng bagong simula. Mula ngayon, nais kong lumakad sa landas ng katuwiran. Sa iyong biyaya, magagawa ko ito. Salamat sa kapatawaran at sa pagkakataong magsimulang muli. Panginoon, Ikaw ang aking tagapagtanggol at kalasag. Sa iyong pangalan, nagpapahayag ako ng paglaya mula sa kasalanan, takot, at mga tanikala ng nakaraan. Palayain mo ako sa mga bagay na hindi galing sa iyo. Itinatakwil ko ang lahat ng gawa ng kaaway sa aking buhay. Sa pangalan ni Hesus, winawasak ko ang anumang balakid na humahadlang sa aking paglago at kapayapaan. Takpan mo ako ng iyong banal na dugo at bantayan ng iyong mga anghel. Panginoon, palibutan mo ako ng iyong presensya. Hilumin mo ang mga sugat ng aking puso at linisin ang aking isipan. Gawin mong ligtas ang bawat hakbang ko. Alisin mo ang mga pintuang binuksan ng kasalanan.
Isara mo ang mga ito ngayon sa iyong kapangyarihan. Hayaan mong ikaw lamang ang maghari sa aking buhay. Salamat sa kalayaang galing sa iyo. Salamat sa proteksyon na walang kapantay. Alam kong sa iyo ako'y ligtas at payapa. Panginoon, Ikaw ang dakilang manggagamot. Idinadalangin ko ang kagalingan ng aking katawan, isipan at puso. Anumang karamdaman ang nararanasan ko o ng aking pamilya, hiniling ko ang iyong mapaghimalang paghipo. Hilumin mo kami mula sa sakit, pisikal man o emosyonal. Palitan mo ang aming pagod ng bagong lakas, ang aming takot ng kapayapaan, at ang aming bigat ng kagaanan. Sa gitna ng kahinaan, Ikaw ang aming lakas. Sa gitna ng pag-aalala, Ikaw ang aming kapanatagan. Turuan mo kaming magtiwala na Ikaw ay kumikilos kahit hindi agad namin makita ang resulta. Dalangin ko rin ang kagalingan ng aming damdamin at isipan. Alisin mo ang stress, anxiety, at depression. Palitan mo ito ng kagalakan at kapanatagan. Maraming salamat, O Diyos, sa kagalingang dumarating sa iyong presensya. Tinatanggap ko ito ngayon sa pananampalataya at itinataas ko ang pangalan mo na siyang pinagmumulan ng lahat ng kagalingan. Panginoon, salamat po sa lahat ng iyong biyaya. Ikaw ang tunay na tagapagbigay ng lahat ng aming pangangailangan. Buksan mo ang pinto ng mga oportunidad at patuloy mo kaming pagpalain, hindi lamang sa material, kundi lalo na sa espiritual. Ituro mo sa amin ang pagiging tapat at mapagbigay. Gamitin mo kami bilang daluyan ng iyong pagpapala sa iba. Sa bawat araw, naway makita namin ang iyong kamay na kumikilos sa aming buhay. Sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Pinagpala kami sapagkat Ikaw ang aming Diyos. Amen. Kaibigan, kung naantig ka sa panalanging ito at nais mong patuloy na tumanggap ng inspirasyon mula sa salita ng Diyos, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel. I-comment mo ang salitang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya at pagsang-ayon sa panalangin. I-share mo rin ito para mas maraming tao ang maabot ng liwanag at pag-asa. Araw-araw, may bagong biyaya ang Diyos. Sabay-sabay natin itong tanggapin sa panalangin at pananampalataya. Like and subscribe at sama-sama tayong lumago sa presensya ng Panginoon.